Magkapatid na Shih Tzu, hindi nagkakilala matapos magpakalbo. Ang nakakaaliw na kwento, alamin. Summer season na. Ibig sabihin, mararanasan na natin ang matinding tag-init. Actually, nararanasan na natin. Maging ang mga fur babies natin, nararamdaman na ito. Kaya kadalasan, pinapagupitan natin sila sa pet groomers upang mapreskuhan. Ngunit mukhang hindi na magkakilala ang dalawang Shih Tzu na ito matapos magpakalbo. Ano nga ba ang kwento sa likod nito? Alamin natin. Sa trending video na ito, makikitang tila nag-aaway ang magkapatid na sina Max at Mavi at nagtatanungan sa isa't isa ng sino ka? Ayon sa fur parent nila, ganito talaga ang behavior ng dalawa tuwing nagpapagupit. Kapag nanggagaling sila sa pet salon, inihahanda na nila ang kanilang sarili na mag-aaway ang dalawa. Pagtitiyak ng kanilang fur parent, nag-aamuyan lang at hindi nagkakagatan sila Max at Mavi. At matapos ang ilang oras, bumabalik na naman sa normal ang relasyon ng magkapatid. Mukha man silang palaaway sa video, sweet na sweet at disiplinado sina Max at Mavi sa totoong buhay. Nangyari na ba sa iyong fur babies ang mga ganyan? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.